Ikaw na, ikaw na.
Yeah.
Okay.
Kumbaga 369 o 9 lahat yan.
Ah, 9 lahat. O, 3, 6, 9.
Ah, madali lang nga.
3, 6, 9. O, okay, dagdag mo isa.
3, 6, 9. Madali nga. Tatanggalin ko to.
Wala kang aalisin ha, magdadagdag ka lang ha.
Ganon?
Oo.
Ikaw naman talaga. Oh, 369, 369. Oh.
<laughs> Ako maglalagay sa loob. Hindi.
Talo!
Wala.
Para ano siya, individual siya.
Ay, Individual siya.
Ikaw talaga, oh.
Ulit mo talaga, para kang papa mo eh.
Oh.
Mali pa rin yan. Ano? Kala mo, ha?
<laughs> Ginulo.
Ginulo mo lang eh.
O yan!
Ah, ano 2, 4, 6, 7.
Ilan yan?
Pito na to, siyam. Di 12 na.
Teka lang, last move. O yan.
Wala. Wala rin, wala rin. Ako na. Ako na panalo.
Yan, ano yan? Ano yung ginawa mo?
Oh.